Magandang araw, mga mawe! For today's video ay magaluto ngani po pala ako ngayon ng crispy lechong kawali dahil birthday nga po pala ngayon ng aming bunso. Binudburan ko nga lamang yan ng asin at hinugasan ko nga yan ng maigi at pagkatapos ay papakuluin nga lamang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot. At para naman sa pampalasang sangkap ay naglagay lamang ako diyan ng bawang, ng sibuyas, buong paminta, asin at saka ng dahon ng laurel. Papakuluan lang natin yan ng mahigit isang oras hanggang sa lumambot nga itong karneng baboy. At makalipas ng mahigit kumulang isang oras, eto nga nit malambot na rin itong karneng baboy. Kaya naman isinet aside muna natin yan at i-drain lamang natin ng tumigis nga yung tubig-tubig. At ngayon naman ay gagawa din tayo diyan ng masarap na sausawan. Syempre, naglagay na ako diyan ng suka, ng asin at saka ng asukal. At lalagyan din natin yan ng sibuyas, ng bawang at syempre itong pampasarap, ang pipino. At ngayon naman, dito sa mainit na mainit na mantika ay piprituhin lamang natin itong karneng baboy. At para nga hindi manlaban at hindi tayo matalsikan ay di ayan, tinakluban ko nga muna. At piprito-prituhin nga lamang natin yan hanggang sa maging golden brown na nga ni ang kulay. Naku nga, ay tingin pa lang man din, mga mare, ay pamihadong taob na naman ang isang kalderong kanin sa lagay na are. At ari na nga, kapag ari ng maganda na rin ang iyong pagkakaprito ay pwede mo na rin nga niyang hanguin. At para mas maluto nga ni ang balat, tinibawan ko pa nga din ng mainit na mainit na mantika. Sobrang simple at napakadali din lang lutuin ang garin ng mga mare at pwedeng pwede nyo nga ni aring ihain ngayong darating na Kapaskuhan. At eto na nga ho ang ating crispy and juicy lechong kawali. At syempre naman kapag may birthday, eh talagang hindi mawawala sa ating mga Pinoy ang handang pansit. At ika nga nila, ang pansit daw ay pampahaba ng buhay. Kaya naman for today's video, ari nga nit samahan niyo ako magluto ng version ko nga ni na ring aming pansit. Pero bukod sa pulong, mga mare, ay paboritong paborito ko din nga ni ang pansit. At dini nga ni sa amin ay talagang hindi makukumpleto ang buong isang linggo kapag hindi nakatikim ng pansit. At dini rin nga ni sa amin hindi laang basta minemerienda ang pansit at ari nga ni kalimitan na inaulam din namin sa kanin at minsan pa nga ni inapalaman din sa tinapay na munay. At kapag pansit din nga lamang ang usapan ay eto nga yung gustong gusto kong luto, etong sa kanton. At dahil paboritong paborito ko nga pala itong pansit, mga mare, eto nga pala yung kauna-unahang putahe na pinag-aralan ko. At kapag nagluluto din nga pala ako ng pansit, mga mare, eto yung gustong gusto ko, yung medyo masabaw at ere nga ni kadalasan na inapang-ulam namin sa kanin. Kaya kung mapapansin nyo nga, mga mare, eh medyo masabaw nga ni ari at para libre na nga ni ang sabaw sa kanin. At eto na nga po, luto na ang aking paboritong pansit canton. At syempre, para mas masarap at mas kumpleto itong pansit natin, ay nagtoppings din nga tayo din ng ating crispy lechong kawali.
At maya-maya pa nga eto, dumating na rin nga itong si Tano at nagpabili nga pala ako sa kanya ng cake para sa aming birthday boy. At dini naman sa may labas ng aming bahay ay yung nanay ko nga ni abalang-abala sa pagluluto at nagaluto nga ni pala siya ngayon na rin pinaltok. Eto nga pala yung pinaltok o bilo-bilo kung tawagin ng iba at isa nga ito sa paboritong meriendahin din sa amin at talaga namang hindi rin nawawala rin kapag merong garining punsyonan. At eto naman kapatid kong si Ara ay gumawa naman na ring dessert na minatamisang buko na may jelly. Mga kauntian din lang naman ari mga pinagluluto at pinagprepara namin ngayon at kahit papaano nga kakoy maidaos man lamang ang birthday ng aming bunso. At eto na nga pala lahat yung mga niluto at mga inihanda naming pagkain ngayon. At syempre bago nga namin tanggapin yung mga pagkaing pagpapala ay di inumpisahan nga muna namin kantahan na ring birthday boy. 17 years old na nga pala aring bunso namin ngayon at salamat sa Panginoon sa kalakasan at sa pagpapagaling nga ni sa kanya. Sobrang laking pasasalamat din talaga namin sa Panginoon dahil sa pangalawang buhay na ipinagkaloob sa kanya. At nung nakaraang buwan nga pala ay naoperahan siya sa appendix dahil sumabog nga. Kaya sobrang laki din talaga ng ipinayat ng katawan niya pero maigi na nga lamang at nasa pagpapagaling na siya. At eto na nga po, kain na kita mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. And fast forward, may lakad na naman nga uli kaming mag-anak at kasama nga pala uli namin ang aming dalawang chikiting. Eto nga't pinagbubuksan ko na itong mga na-order ko sa Shopee at ipasusuot ko na nga ni sa kanila ngayon. Maigi na rin lamang talaga at bawat na-order ko nga ni sa Shopee eh saktong-sakto lamang sa kanila at parang sinukat man din. At kung gusto nyo din pala ito para sa mga babies nyo, ilalagay ko na lamang sa comment section yung link. At pagkatapos nga namin gumayak ay bumiyahe na rin kami papunta ng Bansud. Bali tatlong bayan nga pala ang layo na rin sa may amin at kulang-kulang isang oras nga ang biyahe bago kami nakarating dini. Nakumbindahan nga ni pala ko na isa sa maging hurado dito sa Christmas Village nga sa Pailaw sa Bansud. Pagkarating na pagkarating nga namin dito, eto nga na't sinabitan na kaagad ako nitong paribon. Abay parang ako'y kapitapitagan din sa lagay na ari. Pinadiretso na rin nga muna kami dito sa may taas ng munisipyo habang nagiintay pa nga nung ibang mga hurado. At habang nagaintay-intay nga ni kami dun sa iba naming kasamahang judges, eto nga na't pinagmerienda muna kami na ring pansit. At maya-maya pa nga eto't nagsidatingan na nga din yung iba pang mga hurado. At bago nga daw kami mag-umpisa, ibinriefing muna kami diyan at pinaliwanag yung mga dapat isalang-alang sa paghuhurado ng kanilang Christmas Village. At pagkatapos nga nila kaming mabriefing ay pinadiretso na rin nga kami kaagad dito sa kanilang Christmas Village. Umpisa pa nga lamang at dini nga ni sa kaunang-unahang entrada namin ay mukhang kinakabahan na nga kaagad ako at mukhang kakoy mahihirapan wari akong mag-judge sa lagay na ari at talagang parang kakoy lahat ay magaganda. Bawat buwan pala ang pinakang concept nito at eto nga yung isa sa Flores de Mayo na ginaganap tuwing Abril. At dito nga sa Bansud ay talaga namang taon-taon pinaghahandaan nila yung ganitong Christmas Village at hindi nga lamang mga taga-Bansud ang nadayo dini at halos nga rin ang mga taga-Mindoro. At halos lahat nga rin ng mapuntahan naming entry dito sa Christmas Village ay talaga namang napapahanga kami sa galing ng mga gumawa at talaga namang napakaganda.
At kudos din talaga sa mga taong nasa likod nito na napakahusay sa pagbuo pa lamang ng concept, creativity at lalo higit nga dito sa gawang kamay sa pagbubuo nito. Dito pa nga lamang kako sa Sunflower Festival na halos ngani gawa lahat sa mga disposable spoon ay kako'y napakatiyaga at napakatalentado. Sabi din nga ng mga iba kong kasamang hurado diyan ay parang nakapasyal na rin nga kami daw ng iba't ibang lugar at talaga namang napakaganda ngani ng bawat puntahan naming village. Kasama din nga sa criteria of judging diyan yung durability. Kaya naman halos lahat ngani ng mga gawa dito ay talaga namang gawa sa bato at halos lahat ay matitibay. At dini rin ngani ako labis na natuwa dini sa malaking tuna na ari at talaga namang meron pang pabubbles. Wari ko yung tuwa wari din ni Ate Kuning pag ari nakita. Tuna Festival nga pala ang pinakang tawag sa tema nito at karaniwang pinagdiriwang nga daw ito tuwing buwan ng Setyembre. At ang sunod naman nga ang tinatawag natin Kung Hei Fat Choy. Aba, ay kako man di para na kitang nakapunta ng Japan. Ah, Japan, ang Chinese pala. Ah, Chinese. China, ano na yan? At meron din nga ditong tinatawag na Kadaugan sa Mactan. Abay, parang nakarating na rin kita ng Cebu sa lagay na ari. At talaga namang napakaganda pala nito at talaga namang napakamalikhain ng gumawa na ri. Sa sobrang gandang-ganda ngani ako dini, ay napaakyat ngani ako dito sa itaas para mas makita. Kaso naman ako ngani biglang nasaway ni tatay at akala ngani ako'y bata lamang na naligaw ay ako daw pala ay hurado. Sobrang daming tao din talagang namamasyal dini at meron din ngang ilang nakakilala sa akin at nagpa-picture pa nga. Abay, salamat naman ngani ho sa inyong suporta at panonood lagi. At salamat na rin nga po sa mga nakasama kong kapitapitagang hurado ngayong gabing ito. At pagkatapos nga naming makapag-judge diyan, ay ari ngani't nakita ko din sa may kabilang tabi ang mga kasamahan ko at husay ngani ang dede nung dalawa at mukhang nagutom kakapasyal. At bago nga din kami umuwi diyan, itinawag din nga kami dito sa may harapan ng munisipyo para igawad yung aming sertipiko sa pagiging hurado dito sa kanilang pailaw at Christmas Village. Anyway, thank you so much dito sa Municipality of Bansud sa pagkuha ngani sa akin bilang hurado at talaga namang ari isang karangalan ko ho. At hindi lang nga sa magagandang pailaw ng Christmas Village nila mag-e-enjoy ka dito, pati na rin nga dito sa mga binibida din nilang mga naglalakihang parol. Mula pa nga daw ito sa iba't ibang barangay nila na talaga namang pinaghirapan din nilang mabuo. Sa mga garining parol, mga Christmas decor at mga Christmas village, eh talaga namang mararamdaman mo ang Kapaskuhan dini sa Bansud. At kahit pa nga medyo may kalayuan din ang biyahe na galing sa amin, eh talaga namang masusulit nga yung pagpunta dini sa mga kagarining kagagandang matatanaw mo. Kami ngani nung asawa ko ay mula pa nga nung kami magjowa pa lamang, eh taon-taon talaga ay napunta kami dini at dinadayo talaga namin itong mga pailaw dito sa Bansud. Kaya naman isang kagalakan talaga para sa akin na maging hurado ngani sa mga garining pailaw. Kako ngani, it's my honor. At talagang masusulit mo rin nga ang pagpasyal mo dini sa Bansud kapag sumakay ka nga dito sa kanilang bangka na for 20 pesos nga lamang ay mae-enjoy mo na yon sa kalahating oras. At hindi lang nga ang matatanda ang mag-e-enjoy dini, lalong higit pa nga ang mga bata. At meron din nga pala ditong lumilibot na train na sa halagang 20 pesos nga ay malilibot mo na yon buong plaza.
Eto ngang si Ate Kuning ay talagang namang labis ang kagalakan at hindi na nga magkaintindihan ang puwet at panay kalabsawat sa galak. Sobrang dami talagang tao na pumapasyal dito at hindi nga lamang mga taga-Bansud, pati na nga rin yung mga taga iba't ibang bayan ay talagang namang nadayo papunta dito. Kaya naman sa mga taga dini din sa amin, mga kalapit bayan, ay huwag nyo rin nga rin palampasin ang magagandang pasyalan dini sa Bansud. Abay, pumarini na kayo at makalabas man lamang ng hawan. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!